Ito po, attorney, sixteen po sila na nandito sa ating tanggapan at ah, sa pangunguna po ni Mama Jennifer Delantar.
Mhm. Mhm.
At nirereklamo po nila yung may-ari daw po ng car rental company na pinagparentahan nila ng kanilang mga sasakyan dahil hindi na daw po sila binayaran.
Si ma'am, mhm. <clears throat> Mhm.
Ang iba, attorney, ay nakatanggap naman daw ng cheque, pero ang nangyari, attorney, is talbog naman daw po.
Mhm.
Ito po, attorney, yung mga cheque.
Okey, sige tignan natin. Okey, unang-una po sa lahat, magandang hapon po ano, napakarami nila, sixteen in total. Magkano po ba ang, ah, usapan ninyo o iba-iba po ba itong amount?
Yes po. Yes po, iba-iba po.
Iba-ibang amount, okey.
Iba-iba po.
Ito po ay, ah, nakapangalan po, account name ninyo ay Stanley Arizala Barbacena. So siya po yung may-ari?
Opo.
Yes po.
At ito po ay Stanley Car Transport Incorporated, tama po ba?
Yes po. Yes po.
Ma'am, ano po ba ang business nitong Stanley Car Transport Incorporated at paano po kayo na-involve doon?
Dinala ko po nga yung sasakyan ko, pagkatapos yun, ang ganda ng mga pagkakasabi niya. Nung time na nabayaran na ng sasakyan, ang usapan tuwing a diyes is magbabayad. So, nagbabayad pero laging delay.
Linawin ko lang, ma'am. So kayo po ay may, mga may-ari ng sasakyan,
Opo.
Yes po.
tama? So labing-anim kayo may-ari ng sasakyan, tapos pinapaupa niyo po ba sa kanila? Parang ganun po? Ano pong usapan ninyo?
Yes po. Ma'am, sabi niya po ano, siya yung bahala sa monthly, hindi namin po problemahin yung monthly. Siya ang magbabayad every ten of the month.
Mhm.
Five years po yung sinasabi niya na wala kami po problemahin.
Mhm.
Ang nakalagay po sa kontrata namin ay may renta o wala, magbabayad po siya.
Okay, so nakalagay naman po doon na malinaw, may renta o wala, as G's magbabayad siya.
Yan po. Yes po. Yes po.
Yes po. Yes po.
Okay. At, ah, ito pong Stanley Car Transport ay isa pong korporasyon, tama?
Bali, ang nakalagay sa kanila, korporasyon, pero nakalagay sa S E C po is dalawa lang po sila, mag-asawa lang po, nakapangalan.
Okay, maaari pa rin naman po yun, sir, kahit po dadalawa lang sila.
Yes po, yes po.
So ngayon, sir, ito pong si Sir Stanley Barbacena ay nakakausap niyo po ba?
Yes. Actually, hindi na po na namin nakakausap kasi pag tinatawagan namin sila sa contact na binigay nila, hindi na po talaga sumasagot.
Aha.
Kapag sasagot sila kung sakali man, kung hindi po nakaregister yung sa cellphone number nila.
Parang nakablock.
Oh.
Pero after nun, pag sabi, tawag ka ulit, after that, hindi na po sasagot mo.
Kailan po ang huling beses na kayo po ay nakareceive ng bayad mula sa kanila?
Ang huli po po ng December pa po, ma'am.
December last year.
Yes po.
Last year pa po.
Pare-pareho po kayo.
I- iba-iba po.
December.
Yung iba po,
Yung iba meron ba ngayong taon?
Wala na po, nag-close account na po sila ng January.
wala na po, ma'am eh. Nag-close account na po siya, ma'am eh.
So, in short, kumbaga, bigla na lang silang nawalang parang bula.
Yes po.
Magkano pa po, sir, ang, ah, utang, kumbaga yung remaining balance nila sa inyo?
Remaining balance po sa akin. two hundred pa po, two hundred thousand po, ma'am.
two hundred. Kayo, ma'am?
Yes po.
one hundred plus po.
one hundred. So, kung labing-anim kayo at kung ganun yung mga amount na pinag-uusapan natin, mahigit isang milyon ang pinag-uusapan natin dito.
Yes. Actually, hindi pa po kami yung pinakakompleto, ma'am eh.
Parang
Meron kaming thirty-three sa G C namin.
Napakarami po namin.
Meron kaming thirty-three uh, member.
thirty-three. Yung mga sasakyan nyo, sir, nasaan na po?
Pero, bali yung sasakyan ko po nasa akin na po, ma'am, dahil pinulat ko po last year po, ma'am.
Po, ayaw po nilang ibigay sa amin, eh hindi na nga po sila nagbabayad. So, kinuha po namin dahil force pull out daw kami, hindi daw po niya kami babayaran.
Oo.
Mahina daw po yung kita po nung, nung
Mm.
Mm.
mga buwan na yon. Kaya lang makikita namin sa mga po sila, mga kapatid nila, kung mismong kumukuha ng sariling mga sasakyan.
Mm.
Minsan magdalo, magkasabay pa yung, magdalo, yung kapatid niya ni Miss Ruby, yung, yung asawa po ni Mister Stanley.
Mm. Mm. Oo, tsaka ipinangako nila sa inyo na monthly, regardless kung meron kayong kik-, meron silang kikitain or wala, may babayad sa inyo.
Yes po. Yes, monthly po kami babayaran. Yes po. Yes. Ang ginagawa po nila, expand sila ng expand ng branches kung saan-saan.
Tungkol po dun sa cheque, meron po tayong batas dyan, ano, ang tinatawag po natin na B P twenty-two or yung Bouncing Checks Law.
Yes po.
So, sa ilalim po ng batas, kapag meron pong nag-issue ng cheque at alam po niya nung pag-issue niya na wala pong pondo, uh, in this case, close account na in fact.
Yes po.
So, alam niya nung kapag ka araw or kung kailan po due yung babayaran, eh wala na pong ibabayad, maaari po siyang kasuhan ng B P twenty-two. So, yun po yung una nating pwedeng gawin. Pagdating po doon sa natitira, kung meron pa pong remaining balance, siguro kailangan ko po munang makita yung kontrata para po malaman natin kung ano yung pwede nating action. But possible po na maging estafa case din yan, lalong-lalo na po kung kayo po ay pinangakuan na regardless ng kita nila. Kumbaga kayo ay nagbigay ng sasakyan at pinangakuan kayo na ganito yung kikitain ninyo tapos hindi natupad, yun po, posibleng maging estafa din yun kung meron pong fraud na involved doon sa pag-uusap ninyo, okay? Pero sa ngayon naman po, dahil halos lahat ng mga sasakyan ninyo ay nasa inyo na, ang pinaka-priority po natin, mabawi po muna kung ano po yung pera na dapat na ibayad sa inyo.
Sa akin,
Opo.
Yes po, yes po.
ma'am, gusto ko pong mabawi, ma'am.
Yung sa inyo ba, ma'am, na i-communicate nyo na na pwede nyo nang i-pull out?
Opo, ma'am. Siya na pong kusa nag-terminate ng aking kontrata.
Mm. So, kailan nyo pwedeng i-pull out?
Tapos po, um, sira po yung aking sasakyan, ma'am.
Mm-mm.
Ang gusto kong mangyari, soli niya sa amin ng, ng ano, ng maayos. Kasi kinuha niya sa bahay ng maayos eh.
Sa kontrata nyo ba, ma'am, ayan po ba ay liability niya or liability nyo?
Nya yung sa
Nila po.
Nila po, ma'am. Actually,
kanila, sa kanila.
Nila.
nakalagay po sa terms, terms and condition nila na yung maintenance at yung mga ano, yung,
Oo.
Any damages.
yung sa gulong, sila din po yung magme-maintenance po nun dahil nasa kanila na po yung unit.
Mm.
Once na pinasok nyo, nandun lang talaga sa kanila.
Mm-mm.
Kung anytime na gamitin nila personal, okay lang.
Okay.
At least, ang kontrata po kasi namin, monthly po yung babayaran po nila sa amin.
Oo. In any case naman, ma'am, kung halimbawa kayo po ay, ah, gusto niyo na po talaga ma-pull out at kunin niyo po, kung ano po yung magagastos ninyo sa pagpapaayos, pwede niyo pong singilin sa kanila yan dahil meron naman po kayong kontrata. Dahil kumbaga hindi naman sila tumupad sa usapan nila na sila dapat yung mag-aayos.
Yes po.
So kung meron po kayong pinaayos, basta may resibo po kayo, ma-pa-compute nyo po ng maayos kung magkano yung total na, sa, na gagastusin, i-demand nyo sa kanila. Pag hindi pa rin sila tumugon doon sa inyo pong demand, pwede nyo po ipaayos yun at sisingilin nyo po sa kanila yun.
Ma'am, halos po kami lahat, eh, Sinoli po yung mga sasakyan nila, mga sira po, hindi po nila pinagawa.
Hmm. Oo, ganun ma'am ang mangyayari kasi yun nga, pwede nating i-demand sa kanila na ipaayos nila yung sasakyan or kung hindi nila ipapaayos, kayo magpapaayos pero sisingilin nyo sa kanila. Kasi meron po kayong kontrata na sinasabi eh.
Kasi ang katwiran, ang katwiran po kasi nila, force pull out daw po.
Yes.
Oo, pero kasi kung nasa kontrata nyo din naman po na yung kumbaga napilitan kayo dahil wala naman na kayong nare-receive na bayad,
O, nakik- sila lang po nakikinabang.
Yes po.
talagang mafo-force pull out kayo, di ba?
Yes po.
Kahit sino naman, wala ka nang pakinabang dun sa kontrata nyo eh. So bakit?
Kaya nga po kami naingganyong ipasok yung sasakyan namin dahil unang-una, ang sabi nila sa amin, monthly po yung ibibigay na bayad nila sa amin.
Hmm.
Eh, umabot na po ng two to three months, wala pa pong bayad. Yung iba dyan, kasama namin, na-pull out na po yung unit nila, hanggang
Four months.
Mm.
ngayon wala pa po pong bayad.
Ayun ang masaklap, yung mga wala talagang na-receive.
Tapos pag tinatawagan po namin, wala po talaga. Tapos magpo-post, magpo-post sila sa F B na pwede naman po kayo pumunta sa opisina, pe, ka, pwede, may kakausap naman po sa inyo, pero pag tinatawagan po namin, wala po talaga.
Mm.
Ngayon, attorney, binababaan po tayo ng tawag nung Ruby Barbacena.
Okey.
Yes po.
Binababaan po tayo ng tawag, so hindi po sumasagot sa atin.
Yes po.
Kung ganyan talaga sir at hindi kayo natutulungan na nung kumpanya, ayun nga po kagaya ng sinabi ko, mas maganda magharap na lang kayo sa korte.
Yes po.
Kasi kumbaga maayos naman po kayo nakikipag-usap eh.
Yes po.
Nakikipag-communicate kayo as much as possible pero hindi kayo pinapansin, maski tayo, hindi po tayo, ngayon po ay binababaan po tayo ng tawag.
Yes po. Yes po.
So, uh, kumbaga you've already resorted to all kinds of uh, ways para lang po masettle sana.
Yes po, yes po.
Kaso hindi po tayo kinakausap nung mag-asawa. So, our resort is uh, mag-file na lang po ng kaso siguro. Um, kayo po individually magfa-file po ng kaso. Uh, I suggest po yung mga, mga cheque na inyo pong hawak ngayon, i-photocopy nyo na lang din po para po may kopya kayo. Tapos, tutulungan na lang po namin kayo uh, para po malaman kung ano po yung steps kung saan po kayo pupunta, ha. Pero in general po ma'am, sir, kung lahat po kayo ay uh, cheque po yung nangyari at tumalbog po, i-photocopy nyo po yung mm-mm.
Ma'am, may question po ako. Paano po kaya yung mga kasama kong hindi po na-issuean ng cheque?
Walang cheque.
Hindi na issuehan ng
Yes po, ma'am. Cheque po.
Check
Pero hindi
cheque, pero nabalik po yung
it daw po, attorney.
I- unit naman po, ma'am.
yung unit. Kung meron pang balanse sa kanila, sir, magbabase tayo sa kontrata.
Yes po, ma'am.
Oo. So, kung ano po yung nakalagay sa kontrata, pwede po niyang i-claim yan as, for example, may damages po sa kanila dahil nag-breach po ng contract, dahil hindi po tumupad sa pinag-usapan. Kagaya din po sinabi ko, depende po sa kontrata, pwede din pong estafa.
Sige po, ma'am.
Magandang hapon po, Sir Eric. Ano pa po yung maaari nating gawin at maitulong sa kanila, Sir uh, Mercado?
Pag-aralan po natin yung ano, yung kontrata kasi po yung stipulation doon, yun po yung law between the parties.
Mm-mm.
Kung ano yung laman nino- ng mga pinag-usapan, dapat to pa rin na magkabilang panig.
Mm-hmm.
Kanina po narinig ko na Yung sasakyan, ang justification ay force pull out kaya hindi na isaayos.
Mm-mm. Yes, sir.
Ngunit uh, sa lahat ng kontrata, bahagi po ng uh, pagpapanatili ng kaayusan ng sasakyan, bahagi po yun ng kontrata eh, na kailangan roadworthy yun.
Yes.
Lahat ng sasakay ng mga kababayan natin iligtas, laging maayos ang sasakyan.
Mm.
Hindi natin maaaring patakbuhin sa ating mga lansangan na hindi maayos. Yun po ay tungkulin ng may-ari ng business na pinagkatiwalaan ng ating mga kababayan upang ipagamit yung sasakyan kapalit ng uh, pangako na may kaukulang kita.
Mm. <clears throat> Tama.
Pangalawa po, baka po ito ay bahagi ng modification ng dating rentangay.
Mm.
Uh, several years ago, halos pareho po ng schema. Nagkaiba lang po, ibinabalik nila agad ang sasakyan.
Hmm.
So bakit po nila agad binabalik yung sasakyan?
Mm.
Upang yung ebidensya wala sa kanila. Ano po? At saka mas madali po silang makita kapag ka they are in possession of those vehicles with them.
Mm. Mm.
So madali silang matrack ng ating mga kapulisan, ng ating H P G, ng ating N B I.
Mm.
So if you have no vehicles with you, mas madali makagalaw anywhere in the Philippines.
Mm. Tama po.
Mm. At saka para medyo makalma yung ating mga kababayan, marami kasi sa atin eh inaakalang masyadong magastos ang pagpa-file ng reklamo.
Mm.
Hindi po.
Mm.
Unang-una, ang N B I po ay tumutulong sa lahat ng uri ng sumbong, basta kriminal ang kaso.
Mm.
At ito po ay libre sa lahat ng ating mga kababayan. Kaya makakaasa po sila na kapag sila ay dumulog sa ating tanggapan, sa N B I, ay gagawin po ng lahat ng ating ahensya ang tumulong sa ating mga kababayan.
Mhm.
Wala pong uh, silang dapat alalahanin na kailangan po lang namin ay sila ay magsadya sa aming tanggapan.
Ayun. Opo.
Dalhin nila ang, ako maaari po yung original po, oh, yung original na kopya ng kontrata.
Yes po. Yung may notaryo pa, ma'am. Mm.
Oo, kasi we are we are recognizing, sinasabi nating original of the documents para magamit nating ebidensya pag nagsampa po tayo sa prosecutor's office.
Magandang balita yan, ano, lalong-lalo na po sa ating mga complainants po dito, napakarami po nila. In fact, meron pa po sa group chat niyo, sir, ilan po? thirty?
thirty-three po yun.
thirty-three na katao pa po ang uh, nabiktima nga po nitong Stanley's Car Rental Service. Again, maraming salamat po, Regional Director Eric Mercado, sa inyong panahon ngayong hapon.
Maraming salamat po sa inyo at sa ating mga kababayan. Maraming salamat.
Salamat din po. Ayun. So, good news po. Matutulungan po tayo ng ating N B I at again, aside from filing the case, mag-i-investigate din po sila kasi nga baka hindi lang po kayo yung involved because sinabi nyo mismo, madaming branches. We'll never know kung ilan ba talaga yan unless, yun nga po, mapapanood kayo ngayon, baka marami pa pong lumapit sa atin. Okay, so pasasamahan po namin kayo, ma'am, sa N B I para po makita din natin yung kontrata kasi kagaya po ng sinasabi ko kanina, kung ano po yung obligations, responsibilities, liabilities po sa kontrata, yun po yung pagbabasehan natin kung ano po yung ikakaso sa kanila on top of yung B P twenty-two po nila kasi nag-bounce yung cheque. Siguro may mensahe na lang po ba kayo, sir, sa mag-asawa?
Sana po ah, sagutin niyo po yung mga tawag namin about kung, kung kailan kami dapat bayaran niyo. Kaya kami nandito para at least malinawan din po kayo na harapin kaming lahat sa mga unpaid nyo sa amin.
Magandang araw po sa inyo, Ma'am Jennifer. So ngayon po nandito po tayo sa N B I Region four A para yun nga po makapag-file na po kayo ng formal complaint against po dito sa inyong mga nirereklamo. So papasok na po tayo sa loob para lahat po kayo ay makuhanan ng statement. And then para mabigay niyo na rin yung inyong mga ebidensya. Okay po?
Okay po. Thank you po.
Okay po. So sila na po ang bahala sa inyo para po mailatag po natin yung kaso. Okay? So ma'am, kamusta naman po yung naging pagpunta natin dito sa N B I?
Nakausap na po namin yung agent namin na humahawak at nakapag-file na po kami ng complaint against sa Stanley Car Rental. Yung pong evidence ay naipakita na rin po namin bawat isa. Hintayin na lang po namin yung susunod na, na mangyayari.
So wag po kayo mag-alala ma'am dahil from time to time, imo-monitor po namin yung case nyo hanggang sa ma-file po ito sa prosecutor's office. So, so for the meantime, kailangan muna nating asikasuhin yung inyong mga complete affidavit and then, uh, yung mga pieces of evidence po ninyo hanggang ma-file po ito sa Hall of Justice po. Okay po? At if you have any concerns, message nyo lang po ako, Ma'am Jennifer. Ma'am, ano na lang po yung panawagan nyo dito para po sa inyong mga nirereklamo?
Ah, panawagan po namin sa mag-asawa ni Stanley, Ruby, isettle niyo yung mga bayarin niyo sa aming lahat. At saka sana matigil na yung iyong panloloko sa kapwa. Sir Rapis, maraming maraming salamat po. Nakapagsampa na po kami ng reklamo laban sa Stanley Car Rental, kay Ruby at kay Stanley. Sana po ay magtuloy-tuloy na po ito at makamit namin ang hustisya. Maraming maraming salamat, Sir Idol.